Hello po mga kapatid, good afternoon po sa atin lahat at nasanay po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang mga kapahamakan, mga kapatid. At dito na naman po tayo sa mga issue po na naririnig natin na si Roel of Malalag daw po ay nagpapaawa effect. Grabe po ano? Grabe po. Dahil iyon po yung pag-live ni Roel of Malalag na talaga nga naman na dumating na po yung punto na hindi niya na po kinaya yung ano. Kaya napaiyak po siya na talagang nailabas niya po yung nararamdaman niyang sakit ng kalooban, di ba? Na talagang humantong ng sagara na po talaga na halos po ay talagang umiyak si Roel of Malalag na kaya po kung ano panuorin natin na yung live na yon para po maintindihan natin kung ano po yung inanaing ni Roel of Malalag. No? Alam niyo po mga kapatid, dito sa pag-iyak ni Roel, normal lang po. Alam niyo po, ang umiiyak, hindi po yan ay kabawasan ng pagkatao, lalo na po kay Roel of Malalag. Kasi po may time talaga tayo po na talagang mapapaiyak tayo kung sukdula na, sagad-sagad na po yung pasensya natin. Kahit anong klaseng pag-uunawa po, kung sukdula na talaga po, talagang luluha at luluha po tayo, lalo na po dito sa sitwasyon ni Roel of Malalag na kahit anong gawin mong pakisama ay mayroon pa rin po masasabi sa'yo at mga basher po, di ba? Di ba, tinalakay ko po yung tungkol noon sa mga supporter na nagpapanggap na supporter na hindi po talaga totoo. Ngayon po na naman po ay sabi ko nga dyan sa thumbnail ko, magpagawa, magpasadya ng damit si Roel of Malalag na kasya po si Reychelle. Para kahit saan pong pumuntang lugar, lagi po niyang kasama. Di ba? Kaya ang hirap po talaga intindihin ng mga basher ano, na hindi mo lang makasama si Reychelle doon sa Legazpi na nang kumuha ng passport, ang dami ng mga tanong at nabash na naman po, di ba? Binabash na bakit kung hindi naisama si Reychelle, ganun ganon. Hindi ba nila naiisip na si Reychelle ay may pasok sa school, di ba?
Paano niyang maisasama si Rochelle kung mayroon pasok? Alam niyo po ang priority ngayon ni Rochelle, ang pag-aaral niya. Bakit hindi na lang po natin suportahan? Kaya doon po si Roel of Malalag talagang parang pinagsukloban po ng tadhana. <laughs> Di ba? Nakakaawa po na bawat kibo, kung hindi man makasama si Rochelle, bakit hindi po nakasama si Rochelle? Nasaan si Rochelle? Di ba? Ganun po. Kung talaga po kayo ay supporter, wag po ninyong iba-bash o mauunawaan nyo. Lawakan ang pag-uunawa na tayo, nandyan tayo para suportahan sila. Sumuporta na lang po na hindi natin sila i-bash na kung ano-ano, di ba? Kaya yung pag-iyak ni Roel, naiintindihan ko po. Ako nga po, pag nararamdaman ko po na parang aping-api ako, parang pakiramdam kong yung bang aping-api, naiiyak po ako. Pag lalo na po kung emotional ako, naiyak po ako. Dahil kung yun lang po ang paraan para ma-release natin ang sama ng loob natin, kailangan natin iiyak. Kaysa sa tayo dyan, magmura na magmura ng ibang tao. Di iluha na lang natin, iiyak na lang natin kung yun ang makakagaan ng ating damdamin, di ba? Kaya nga, minsan doon, ay, umaarte lang yan, nagdadrama lang yan. Eh bakit? Hindi ba kayo marunong umiyak? Ang pag-iyak ng isang tao, yan po ay nakakaluwag po ng damdamin. Parang nababawasan ang bigat ng mga dinadaan na problema, di ba? Kasi yung mga basher na yan, problema din po yan. Kaya lang po talaga, wag na lang natin pong intindihin, di ba po? Kasi napakaganda po na yung tuloy-tuloy lang po tayo, lalong-lalo na po kagaya ni Roel of Malalag na charity vlogger talaga, na nandyan talaga yung pagtulong niya sa mga mahihirap. Napakaganda po yun. Dapat suportahan na lang natin, di ba? Dahil iyan po ay sinimulaan ni Kuya Val na pagtulong na naipamana po kay Roel of Malalag, di ba? Bakit po tayo kailangan natin bawat kibot ay mayroon tayong sasabihin, di ba po? Bawat nangyayari ay iba-bash natin ang tao, di ba? Ang pangit po ng ganun. Hindi maganda po yung sa tao, 'di ba po? Na bawat kibo nakikialam, yung pakialamera, mahirap po 'yun mga kapatid na yung pakialamera talaga. Dahil diyan mo makikita sa isang tao na talagang mga marites. <laughs> 'Di ba po mga kapatid, ang marites po talaga at panira talaga sa buhay ng ibang tao. Diyan natin po talaga malalaman na talagang wala namang ginagawang masama yung si Roel of Malalag na bakit po talaga lagi na lang may basher, 'di ba? Nakikita naman natin kung papaano naman siya tumulong, 'di ba? Kaya ganun po mga kapatid, wag na lang natin yung laging bibigyan ng issue na nakikita naman natin kung papaano siya tumulong sa kapwa, 'di ba? Ay, sadyang ganyan ang buhay na sana magsikap yung iba diyan na mga naiinggit. Hmm, sabi natin na nga, mga naiinggit, inggit, pikit na lang dahil wala naman tayong magagawa kung tayo man ay mainggit sa isang tao, wala po 'yan tayong magagawa. Kailangan po magsumikap, magpursige na tayo din po ay magkagaya kay Roel of Malalag, 'di ba? Ganun lang po yung mga iba diyan na mga charity vlogger na sana po ay yung gampanan din po magpakatotoo, 'di ba? Na dahil 'wag natin iba-bash o kung anong idadahilan natin na para lang po masiraan natin si Roel of Malalag, hindi po gano'n. Dahil nakikita naman natin na kung paano po minahal ng mga sponsor si Roel of Malalag, 'di ba? Yun yun, dahil nakikita natin sa kanya na yung talagang pagpupursige niya dahil iyan po kay Kuya Val na naipamana talaga niya. Dahil alam niyo po ba ang pamilya Matubang, 'di ba? Na talaga yan po ay mamamana talaga po. Depende po rin yan na sa tao na kagaya po kay Kalingap Rab, 'di ba? Na talaga'y nagsikap, 'di ba po? Ang pagsisikap at narating niya yung talagang tagumpay, 'di ba? Gaya kay Roel, 'di ba? Nagtagumpay din siya sa vlogging niya at marami din na nagmahal sa kanya. Kaya lang mga ilan-ilan diyan na mga supporter na kunwari nagsusuporta pero nandyan siya na iba-bash po. Kung mahal niyo po talaga ang Rochelle, ay mahalin na lang natin na wala tayong inaapakan na tao, wala tayong inaagrabyadong tao, di ba? Yung bawat kibo, eh, kung ano-anong issue ang ipupukol sa'yo, eh, mapangit po yun. Na sana po tayo naririyan para suportahan natin sila, di ba? Ganun lang po mga kapatid at talagang napakaganda po talaga ang hangarin talaga ng Kalingap. Kaya nga tinatawag natin na One Kalingap, One Family, di ba?
Kaya napakasarap po suportahan na ang mga ganitong mga charity vlogger na talagang totoo na charity po ang ginagawa nila. Eh, iba naman diyan, kunwari nagcha-charity, naghahanap lang po yan ng sponsor. Hindi po totoo po silang charity. Papakita charity, pero po ay ang karamihan po diyan ay nanloloko na lang, di ba? May mga ilan-ilan po tayo diyan na nakikilala na ganun po ang gawain nila. Kaya tayo po ay suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab at si Kalingap Dan. At ito po nga si Roel of Malalag, ang Rochelle. Dito naman po sa grupo namin na sa Love Team. Maraming salamat po sa Danjoy dahil po ako'y talagang nag-enjoy po ako dito sa Danjoy sa mga love team po ni Kalingap Rab. Talagang enjoy na enjoy po ako dito sa Jumcar at sa EDC. Suportahan natin na po at lalong-lalo na po ang Danjoy dahil iyan po, nandyan po si MALOU DELOSANTOS sa loob ng Danjoy, Kilig Overload. Kaya maraming salamat po sa kay Miss Bupel at sa aking mga kagrupo po. At hindi ko talaga masaulo ang mga <laughs> pangalan niyo, mga kapatid. Yan na. Kaya suporta na lang tayo. Huwag na tayong yung puro issue dahil nakaka ano rin po, nakaka praning din po. Kaya marami pong salamat dito kay CLTVPH, Banat Bagsik, Miss Bopel, at kay Ka-Helper po, suportahan natin. At si Sis Irma Galo Mix Vlog, ayan, suportahan po natin. Tuloy-tuloy lang po ang suporta natin. Marami pong salamat at wag po natin kakalimutan na suportahan ang mga love team at lalong-lalo na po ang mga Kalingap Angel. Ayan, marami pong salamat, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kahilper. Thank you so much talaga. Ako ay talagang abot-abot na nagpapasalamat sa inyo ni Ate Edna dahil na kahit papaano po nahibasan o pong nakatulong po sa nararamdaman ko po na kahit po sabihin natin na gusto ko na o tumawa na mag-move on, hindi po ako makamove on dahil siyempre minsan napapagkwentuhan nga namin, napapag-usapan at hanggat po iyan ay nandyan po, ay lagi po yan maaalala po na lalo na po ang asawa ko, lagi akong sinisisi, ang anak ko, na ano, ang hirap po mag-move on talaga, mga kapatid. Ang daling isabihin ng ibang tao pero mahirap, mahirap pa, kapatid, dahil siyempre ang pamilya natin na pag tayo sinisisi, lalo po akong na ano, iniiyak ko na lang po minsan na palihim na ako'y lumuluha dahil oo, pera nga lang yun. Pero ang masakit kasi doon yung tayo, yung pagtitiwala natin na Sadya po talagang nababahiran po ng hindi maganda. Na sabihin nga, marami po nga nagtanong na kung nag-contact man lang daw sa akin, na nag-reach out sa akin. Hanggang ngayon po mula nung Lunes na pumutok po yan, noong mga nakaraang linggo, ay wala po, wala talaga pong paramdam. Kaya sabi ko nga ay talagang sanay, sanay, sanay talaga dahil yung mga nagsabi po sa akin na nakakausap ko, yun din po yun, kaya hindi na lang po sila nag-ingay dahil po ay wala din po, 'di ba? Kayo sila din po ang na anong baka baliktarin dahil matagal na nga rin po yun, 'di ba? Kaya sa simula lang talaga dapat tayo ay mag-iingat lang lagi. Kaya dito sa kalagayan ni Roel, kailangan maging matatag ka, huwag kang patatalo sa anumang mga sasabihin sa'yo dahil kung magpapatalo ka ay talo ka talaga. Kaya wala kang ginagawang masama, magpakatatag ka na lang. Yan na lang ang masasabi ko sa iyo, Roel of Malalag at Rochelle. Magpakatatag kayo at hayaan nyo na yan. Dahil kung lagi niyong papansinin, iyan ang talagang hindi maganda. Kaya ignore. Yun lang ang masasabi ko. Paalam! We love you so much sa aking mga viewers. Thank you so much sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Bye-bye! We love you!